So, good morning mga kulikot. So, may isi-share na naman tayo ngayon. Yan. So, itong carbs natin, yan. Meron na siyang tumatagas. Yung oil seal niya dito, tagas na. Yan, yung oil seal, yung o-ring, tagas na. So, pag naka-stop, tumutulo dito yung gas. So, share ko lang, ano, kasi lahat ng kahit anong gamitin mong pandikit dito, tatagas at tatagas pa rin dyan. Kahit pandikit na ano, yung pandikit sa makina, yung virgin o kahit ano pang ganong klaseng pandikit, gasket maker. So tatagas pa rin at tatagas yan. Tutunawin lang ng gas, tapos tatagas siya. So may solusyon tayo dyan. Solusyon natin, repair kit. So repair kit, meron siyang kasamang o-ring. Yan. So hindi lang o-ring, ano, may kasama rin siyang karayom, sa iba pa, pang repair kit. So bibilin mo lang yun. So 100 plus yung ano, yung repair kit nito. So yun lang kukunin mo. Yung oil seal. Itong o-ring na dito sa ilalim, ito lang kukunin mo. So may i-share ako sa inyo ano, may i-share ako sa inyong paraan para matakpan ng tagas na dito. Yan, kahit pang matagalan, basta pag tinanggal ulit, lalagyan nyo lang siya ulit. So, simple-simple lang yung paraan. Tapos, makikita nyo lang sa bahay yung pwedeng ilagay <laughs> na hindi siya matutunaw ng gas, na hindi na siya tutulo ulit. So, kahit sa mga leak sa tangke, pwede to. Itong lalagay natin, pwede to. Sa leak, sa may mga, minsan may mga tangkeng may leak, konting butas. Takpan nyo lang nito, so pwede naman. So, ayan, share ko nga sa inyo. So, una-una kakalisin natin. Kalisin muna natin itong carbs. So, ayan. So, ito lagi nagiging dahilan. Ito lagi nagiging dahilan kaya tumutulo yan. Nasisira na to, nagiging flat na. Tumitigas na. So yan, linisin muna natin. So, may extra gas pa. So, kailangan huwag niyong tatanggalin itong dati kahit matigas na. So, ganito gagawin natin. Yan. Lagyan lang natin to. <laughs> Ito, yung pinagpudpuran nyo ng sabon mabango, yung panligo. So, panligo lang yung pwede ha. Hindi pwede yung ano, hindi pwede yung panlaba, yung bareta, hindi pwede yun. So, panligo lang. Yan, so, depende kung paano nyo i-apply. Kahit sa mga butas ng tangke, ginagamit namin to. So, kailangan mamasa-masa para dumikit siya. So, linisin yung surface. Yan, tapos ipapahid nyo lang dito. Lalagyan nyo yung medyo makapal lang. So, yan. Depende kung dito nyo lalagyan o ano, paano nyo i-apply. Pero kami, ganyan lang namin ina-apply. Para matakpan lang. Yan. Yan. So, kailangan medyo mamasa-masa siya. Yan. So, sandali lang. Medyo ano ko lang, basahin ko lang ng konti. Yan. Yan. So, ayan, tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyagaan lang yan. Kaya hanggang sa mapuno nyo. Gas, gas, gas nyo lang. Yan. Minsan kung saan siya tumutulo, doon lang namin siya lalagyan. Ano? Diba, dito din sa surface na to siya tumutulo. Doon lang namin siya lalagyan. Pwedeng pakatunaw-tunaw nyo na siya. Yung ibabad nyo na, tapos tsaka nyo ilagay. Pero huwag na may masyadong babad na. So kahit ano, sa mga leak sa tangke, pwede to, ano. So, sandali lang. Kaya medyo punuin nyo lang. Dahan-dahan lang yung paglagay. Tapos, ganun. Yun. Pag basa siya, medyo maganda siyang ilagay. Punuin nyo lang, lagay nyo paikot. Yan. Tiyaga-tiyaga lang. Minsan, ini-epoxy nila. Ayan. O, pag in-epoxy, hindi mo na siya matatanggal.
So, ayan. So, ayan, puno na. Tapos, lalagay lang natin ulit siya. Hindi na tutulo yan. Mapipit to. Pag hinigpitan mo yung tornilyo niya, magpipit yan. Magla-lock na yan. Hindi na matatanggal yan dyan. Ay, hindi matatanggal, hindi na tutulo yan dyan. Ayun. Sara lang natin ulit. Yan, ganun lang kadali, ano? Gas, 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 gas na lang konti. Punuin nyo lang yung sa o-ring. Tignan nyo lang sa o-ring. Yan. Sigpitan. Yun. Yan, oh, napuno siya. Nakikita nyo. So, ganyan lang yan. Seal na rin. Ayan. Ayan. So, kesa sa epoxy nyo. Pag in-epoxy kasi, hindi na matatanggal yan. Didikit na. So, ito, pag gusto mong buksan, masisira lang yung sabon. So, linisin mo, tapos lalagay ka lang siya ulit. So, ganyan lang kadali. So, kahit, inuulit ko, kahit sa butas ng mga tangke, yung mga leak ng tangke nyo, pwedeng itakip yan. So, ito na, babad lang, tapos pag nagaganon-ganon mo na, parang clay na, ipaikot mo lang, lagay mo lang dun sa, ano, linis mo na kung saan tumutulo, lagay lang. So, kailangan nga, inuulit ko, sabon mabango, hindi pwede yung bareta, panglaba. So, pangligo, ito, pwede. Yan, panligo. So, yan. Yan. Kahit di mo na patuyuin yan, pero mas maganda patuyuin mo ng konti. Hindi na tutulo yan. Yan. O, yan. Kada kalas mo, madalang ka lang naman magkalas. O, itono mo na. Pag nagtotono ka naman, itono mo muna bago mo lagyan ito. Pag sure na, doon mo na lang muna siya lagyan kung tumutulo man. So, marami ako kasi akong na-experience na tumutulo yung dito nila. So, sayang naman kung laging bili ng repair kit. So, try nyo muna to. Baka Pero na-try na namin to. Try nyo muna, baka magsilbi <laughs> naman sa inyo kung okay lang kayo maglagay. So, subok na nga namin, nilalagyan na namin to dati. Okay naman. So, yan. So, mga kulikot, sana nakatulong yung video. Yan. Try nyo. Epektibo to. Basta ayusin nyo lang yung pagkalagay.